Salamat sa pagmamahal mo kay Angel at sa apo ko kay Amila. Sana hanggang dulo ha. At kay Angel, nak, matagal natin ito hinintay. Umayos ka, nak. Nak, thank you sa lahat ha. Deserve mo lahat kung ano mang nangyayari sa'yo. Mahal na mahal kita, mahal na mahal kita.
Nanay ni Angelica Panganiban naiyak at naging emosyonal sa harap ni Gregg at Angge kagabi noong welcome dinner nila. Isa-isa ay nagsalita sa entablado to show their love para sa couple. May wish pa ang nanay ni Angge para sa kanya. Sobrang mahal na mahal ang anak. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Na-touch ang mga bisita ni Angge at Gregg nang umiyak na sa entablado ang nanay ni Angelica. At doon na nag-umpisang maging emosyonal at hindi mapigilan ang pag-iyak. Kaya naman pati ang ibang guests ay naluha na rin.
Salamat sa pagmamahal mo kay Angel at sa apo ko kay Amila. Sana hanggang dulo ha. At kay Angel, nak, matagal natin ito hinintay. Umayos ka, nak. Matagal natin ito hinintay, nak. Maraming iyak, sakripisyo. Kaya umayos ka. Ha? Nak, thank you sa lahat ha. Deserve mo lahat kung ano mang nangyayari sa'yo. Mahal na mahal kita, mahal na mahal kita.
Hiling ng nanay ni Angge na sana ay mabigyan pa siya ng isa pang apo para naman may kalaro na rin si Bean. At nagpapasalamat din siya kay Angge sa lahat ng pagsuporta nito sa kanya at syempre sa pag-aalaga rin sa kanya dahil siya ay may edad na. Kinausap din niya si Gregg tungkol kay Angelica na umayos si Gregg dahil matagal nilang inintay ang pagkakataong ito.
Gregg, salamat sa pagmamahal mo kay Angel at sa apo ko kay
Nagsalita rin ang mag-asawang Angge at Gregg at nagtawanan din ang mga bisita dahil sa pagkakalog ni Angge. At hindi pa raw ito nagbabago kahit may asawa na, super jolly pa rin. At yun yung ugali ni Angge na hindi nagbabago kaya love na love ng mga kaibigan.
Of course, our families and dad, Tanya, mom, sister, brothers.
Alam mo, hindi pa tayo kinakasal, nag-aaway na tayo. <laughs> Parang may misunderstanding na kagad ah.
Of course, our families and dad, Tanya, mom, sister, brothers.
Alam mo, hindi pa tayo kinakasal, nag-aaway na tayo. <laughs> Parang may misunderstanding na kagad ah.
Marami rin na nagpaabot ng best wishes at congratulatory message para kay Angge at Gregg. Sabi dito, congrats! Patuloy lang ang para kay Papa Jesus, gabayan kayo. God bless. Bigay siya ng Diyos para sa iyo, Angelica. Congrats! Sana kayo ay magsama sa panghabang buhay at may kapatid pa ng marami si Baby Bean. Wala naman sa isang commenter, so happy for you, Angge. You deserve everything happening to you. Best wishes to both of you, Gregg and Angge. Love to Baby Bean. Enjoy na enjoy naman ang mga bisita sa mga inihandang pasabog nitong si Angge at Gregg. Talaga namang welcome na welcome lahat ng guests.
Isa naman din sa mga espesyal na guest ay dumating na rin na si Dr. Ivy at ang asawang si Dr. Theo. Talaga namang malapit na malapit ito kay Angge kaya hindi pwede mawala sa event ng kasalan nila ni Gregg. Si Dr. Ivy lang naman na nag-aalaga kay Angge tuwing umuwi ito sa Manila at siya ang nag-maintain ng healthy looking ni Angge.
Diyos, ang kagandahan.
Me.
Ay, naglalabasan ng mga ano, sexy.
Bakit ganito?
Sexiness.
Ay, ikaw din.
Oh, diba? From ano, clinic all the way to Diba?
Yes. Now we're here.
The gorgeous bride. Look at that. Oh, diba? Parang hindi ka nag-prepare lang 2 hours before. Parang kanina chill, pagdating natin, chill na chill ka pa. Ngayon, Chill pa rin.
Chill pa rin. Chill pa rin.
I love it. Ang ganda. I love the perfect.
Little ones. Yeah.
Enjoy. O, pakainin niyo natin ang
Oh, she's starving.
Oh, yes.
Ikaw lang ang ganyan.
Enjoy na enjoy talaga ang mga bisita ni Angge at Gregg sa kanilang kasalan at pa-welcome dinner pa lang ito pero mukhang kasalan na talaga. Kung dito ay nag-enjoy na sila, what more pa sa big day ni Angge at Gregg, talaga naman mas bonggang-bongga at mas pinaghandaan ito. At syempre, after ng kasal ay magpa-party ang mga ito kaya naman talagang ito ang pinakahihintay na big day para kay Angge.